Sinasabi ng salita ng Diyos na tayo ay nalikha ayon sa larawan at wangis ng Diyos, ngunit ano ang anyo at larawan ng Diyos? Bakit hindi natin siya nakikita? Kung nilikha niya tayo ayon sa kanyang larawan, bakit hindi magkakamukha ang tao, tama ba? Ano kaya ang nais ng Diyos na malikha sa atin na ayon sa kanyang wangis? Alamin po natin ito gamit lamang ang salita ng Diyos. Para malaman kung paano nilikha ng Diyos ang tao ay basahin natin ang Genesis chapter 1 verse 27, nilalang nga ng Diyos ang tao ayon sa kanyang larawan. Sila'y kanyang nilalang na isang lalaki at isang babae, Amen. Malinaw na sinabi na ang tao ay nalikha ayon sa larawan at wangis ng Diyos, but the question is, ano ang larawan ng Diyos? Nakita na po ba natin ang Diyos? Bakit hindi natin siya nakikita? Basahin natin ang John chapter 4 verse 24, ang Diyos ay Espiritu kaya dapat siyang sambahin sa Espiritu at sa katotohanan. Amen. The reason bakit hindi natin nakikita ang Diyos dahil siya ay Spirit, kaya naman paano tayo nilikha ng Diyos ayon sa kanyang wangis at larawan? Kung babasahin po natin ang John chapter 1 verses 1 to 5, malinaw na sinabi na ang Diyos ay salita, at sa salita ay may buhay at liwanag at lahat ng bagay ay nalikha ayon sa salita ng Diyos, kaya ano ang ninanais ng Diyos na malikha sa atin? Basahin natin ang Ephesians chapter 4 verse 24, at ang dapat ninyong isuot ay ang bagong pagkatao na nilikhang kalarawan ng Diyos, at nahahayag sa matuwid at banal na pamumuhay ayon sa katotohanan. Amen. Nalaman po natin na ang ninanais ng Diyos na tayo ay malikha ayon sa kanyang salita, sa kanyang kabanalan at pagiging matuwid sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Ito ang ninanais ng Diyos sa atin na malikha gamit ang kanyang salita. Kaya naman patuloy-tuloy natin na alamin ang salita ng Diyos at atin unawain upang tayo ay magkaroon ng pananampalataya. Muli, we invited everyone for free online Bible study and theology for free.